AlamMoBa? Ang fingerprint ng pusa ay hindi matatagpuan sa kanilang mga paa, nasa ilong nila ito. Oo, tama ang narinig mo. Katulad ng mga tao na may unique na fingerprint, ang mga pusa naman ay may kanya-kanyang unique na nose print o pattern sa kanilang ilong. Walang dalawang pusa na may magkaparehong disenyo o pattern sa kanilang ilong para itong natural na I D nila. Kaya kung sakaling may sistema para i-register ang mga pusa tulad ng sa tao, ang kukuhananan ng print ay hindi ang kanilang mga paa kundi ang kanilang ilong. Astig! Diba? Ang pattern ng nose print ay parang maliliit na linya at kurba na hindi mo mapapansin agad, pero kapag tiningnan mo ng malapitan o gamit ang teknolohiya, makikita mo nga may kakaibang design ito bawat isa. Para itong fingerprint scanner. Pero sa halip na daliri, ilong ang binabasa. So, the next time na makita mo ang pusa mo, tingnan mo ang ilong niya, baka may I D siya dyan na ikaw lang ang may access.